Sanggawa!
Dragon, ito na mga ka-dragon, ito na ang ating bagungon.
Pwede na? Ayun guys.
Oh. Ayan, dali na.
Ay.
Ano yung George?
So ayan mga ka-dragon, ayan, uh, for today's episode guys, uh, dito tayo magluluto ng ating na kuhang mga seashell kahapon sa uh, ilog. Uh, ito guys, meron tayong lukan, meron tayong, ano ga natin?
Kabya.
Kabya, bagungon, tsaka
Bila, binao, bilaog.
Bilaog, tsaka bilaog. So hindi kami masyadong familiar guys sa mga pangalan kasi ay hindi naman namin madalas siya na nakukuha. So ito guys ay gagawin natin crispy. Ito naman ay lalagyan lang natin ng kamatis at luya. At ito syempre ang favorite ni Auntie Ligaya, ginataan. At ito naman guys ay gagawin natin kilawin. Try natin yan guys. So let's go mga ka-dragon. Umpisa na natin magluto dahil marami-rami itong ating lulutuin.
Mostly, hindi mo nag-alam di balayan.
Dito yata nawala.
Hindi tumabalay mo nang da.
May konbatong konti.
Natin yung iba.
Ayan, syempre mga ka-dragon, na putulan na natin sa bahay kanina tong ating bagungon. Pinili lang natin yung medyo ano, yung katamtaman lang ang size.
Ba't ito nasira? Tubig.
Yan, check natin guys itong ating bilaog. Nagbuka na. Oh, nagbuka na to te. Pwede na.
Guys, yung ating gagawing kilawin. Bababad lang natin yan sa suka na may sili. Kaapad ng tipasing may sili. Bali, kung din to, apat na recipe din to ang aming lulutuin.
Ito, masarap na. Maputi siya.
May salap mo rin kanin.
Hmm?
Ito na. Kambo na ba?
Yung kabila. O, antay kanin. Tapos yung palitang sunod natin.
Ang ilaw ko yan. Ano sa kalan? Yung sa akin ay La Union. Katagal na kasi yun nung pan pa.
Hmm? Puro baon man lang bigas niya.
Okay guys, ito na yung ating bilaog. Konti na lang.
Para magbabad na siya. Mag guys, lalagyan na natin siya ng suka.
Kila, ano yun? Kilawin.
Ag-ibig tayo din medyo.
Kilawin.
La karne. Sisig.
Sisig. Sisig na naman. Namimiss ko na naman yung sisig and
Okay guys, lutuin na natin yung ating kabya, kinamatisan na may luya.
Parte ng ano, partida. Parang pangkay Antiligaya lang to ah.
Kalaki ng lalagyan pero kaliit ng laman nila.
Kaya nga.
Sagana sa tambok.
Matalim yung igat ko, Je. Opo. Kaya kabilis ko po. Lagyan. Ayan guys, ilagay na natin yung ano, pangalan?
Kabya!
Kabya.
Sayang mga ka-dragon, konti lang kasi yung nakuha namin kabya. Kaya ayan lang siya. Ayun pa naman yung masarap.
Mad, mad, madalang kasi, madalang.
Mm. Wow! Sarap na ating kabya. Oh.
Hmm, sarap ng kulay. Kulay iti. Hmm. Ito guys yung ating gagawing crispy Lukan. Favorite ng bayan. Awan ni Balong, madi nakaangot. Favorite ni Balong to eh. Guys, magigisa na tayo ng ating ginataan. Lagyan na natin yung ano, pampabango rin.
Ano to? Ano may kulay? Hindi.
Sarap to. Crunchy.
Marami?
Lasang ano siya guys. Chicken Joy.
Ang ganda.
Chicken.
Ano?
Mukhang ito ang unang mauubos.
Oo, para para hindi daw naghilat sa tubang. Sabi nila.
Lagay na guys yung ating gata.
Ang gawa ko, hindi na
Ilagay na natin parang gold. Ito guys, lagay na natin yung ating lutuan.
Isang kawa!
Aba, maibos tayo ng ate.
Isang kaserola. Yan, tirahan na lang natin guys yung ating mga ano, sama sa bahay.
Ante.
Sila Kuya Dan, syempre.
Dan. Hindi naman namin ito kayang ubusin guys. Alam mo naman kaming hindi kami masyadong ano, malakas kumain.
Wow.
Pang-video lang kami.
Hmm. Pika-pika lang. Charot. Oh, sarap.
Daming gata. Wow, nagtagare. <laughs> Nagbato ah. Hmm. Aba, sarap. Ito ang ano, tamang-tama to sa mga nagpapasuso.
Kabango ng kanya, no? Sabaw.
Nagpintas na balay na.
Sarap nga ng kanya, sabaw.
Kaputi, di ba, ante?
Hmm. Buping tayo man.
Wow.
Ano mga ka-dragon, luto na ang ating bagungon.
Pwede na?
May nagadaw. Napakasarap na naman ang aming pananghalian guys. Apat na putahe to. Ayan, tayo kumain na. Mamili ka na lang dyan kung anong gusto mong ulamin. Gusto mo ng crispy.
Gusto mo ng ilaw.
Gusto mo ng sinabawan, ginataan. Gusto mo ng hilaw, pwede rin. Yung ano,
Saan mantika na, maltrato tayo. Mukha tijuan. Diba? Puno.
Muna yun guys.
Okay na yun, ulit na.
sari-sari.
Puno yung George.
Saint George. Napa nagado ko.
Kanya lang yun na.
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Mga mga
Kain tayo mga
Tayo na po.
ka-dragon.
ka-dragon!
Wow.
Naga, maganati mo.
Let's eat.
Magat nala nga tayo danong mo,
Si Dame.
Nagado guys.
tito mo na danong ko.
Crunchy.
Hmm.
Crunchy mo, tita.
Hmm?
I-crunchy mo nga.
Pwede go.
Sarap. Dapat dinamihan natin yung kanya.
Hmm. Mabinukot tayo uto mo.
Pwede sigurong ikon yan, no? Bintang nakaganyan.
Oo eh. Maraming magkon na yan.
Hmm.
Dumawa ni kwa pari Pilipo.
Okay.
Akan makastaan ni. Dinamok ka di mo dinabit ko ka.
Hmm. Masarap din itong kwan.
Ito mo ito. Yan.
Hmm.
Na.
Ang sarap.
Hmm.
<clears throat> Medyo umano yung kwan ah, luya sa lalamunan ko ah.
Manghang.
Yung anong mga
Ano te?
Antay, magkain ka na magkain. Ay, pili ka na nakadadaw.
Anong ginabulong mo dyan?
Karabasa lang ang gusto ng Tiligaya.
Sultupin mo, ante.
Hmm. Hmm.
Madali.
Kansultupan.
Kapitan ako sa puwet.
Natural sa may niya.
Tanggiwan na.
Sangiwat eh.
Ako sa puwet. <laughs>
Ini.
Kunoy kayo nito. Pati pagsultupan, di pa yung ma.
Magani je. <laughs> Ngiwa na mo jo.
Hmm, parang mabilis.
Mm.
Hmm.
Mm.
Magtingi ako dyan now.
Mm, sarap.
Walang laman.
Sabaw.
Sarap ng bangungon.
Hmm. Ramin ko nga yan oh. Hmm.
Mm.
Hmm. Matag ada malukong ita ka.
Ikain na lang namin kayo mga ka-dragon.
Ito, hindi ko lang ini.
Hmm?
Ito, lakong agubo. Hindi mas digula.
Isa pa daw.
Mm.
Hmm. Sarap.
Ito oh, pang igop mo.
Tignan nga ako.
Ay malukong.
Mm.
Ikat managan.
Sarap ng sabaw.
Naima.
Mm.
Bigo. Ang matabagas na.
Mm, kasarap.
Tikman mo kasi.
Promise.
Malinis yan. Yan yung pinakamalinis sa lahat. Naanuhan ko magluto.
No.
Madali siyang sultupin. Nung nakaraan kasi, katigas no, hindi natin makuhan yung tayo nila ni Isabel.
Makulbot.
Bebelin Bacon yan. Miss Bebelin, hello.
Siguro na-miss nyo na to. Kay Ate Ness at kay Ate Bebs.
Mm. Ulitin natin.
Kuya Allen, maghanap kayo nung ano, yung pwesto na marami yung kabya. Sarap.
Nakalukan. Ang sarap nito oh. Pwede siyang i, ano, pang business.
Mm, kain tayo mga ka-dragon. Kay Ate Lloyd down. Baka na-miss nyo na po itong mga ganitong seashells. Shout out sa Van Orden family.
Kain po tayo.
Kay B F F. Mantan.
Kay Gayam, kay
Sir Anonymous.
Anonymous.
Marami kaming ulam. Kain na tayo mga kadragon.
Kay tatay, kay tatay, hindi na pala natin siya, <laughs> hindi natin siya nakukumusta.
Ay, oh, kay Tatay Leng.
Yan, hello tay.
Kamusta na po, Tay? Long time no chat.
Hindi ka raw kasi reply.
Hindi mo nag-chat. Masarap din itong ating kilaye, kilawin na bilaog. Sabi nila, oh, ay, ayoko magkain yan, baka magbaog ako. Ito guys yung kinukuha nung dalawang matanda nung ano. Yung isang tabo, trenta.
Hmm.
Diba, ante? Anong hirap kasi nila magkuha. Tagal pa.
Nanginan na kasi ito ano.
Kailangan natin sila dito. Saka yun. Balik pa tayo. Sabi siguro nila.
Ito yung bigay mo.
Ano ito?
Kunin mo ante, buhatin.
Mm.
Kakon ko siya, oh, hindi ko kakam.
Mm. Mm.
May nalalasahan ako.
Ano?
Parang sa, ang tawag doon, sa tahong at saka sa kwan. Ay, ang panlasa ko.
Saan?
Hindi mo maka...
Kabya?
Oh.
Hmm.
Hindi mo makuan?
Ayaw, ma'am?
Hmm.
Sarap eh.
Kaya nga, sarap mo.
Tatikman ko naman. Yung sabaw, nag-igop ako ng sabaw.
Bibihira kasi ito sa ano, sa mga, sa palengke natin maraming nabibiling ganito, kaya lang sa iba. Sa Manila, halos wala kang makitang ganito.
May nagabinta rin.
Sa Manila?
Kahit dito, mayroon.
Sa bayan, San Jose.
Dito.
Sa bayan nga.
Mm.
Hmm.
Pero pag sa Manila, wala ka na halos makitang ganito.
Yung nagatinda dito ng isda sa amin ay taga Mangarin ay Mapaya.
Nakakukuha ko kumatang tilo, baka naalalalag ko ah.
Hindi yung ganito. Sa baybay talaga yan nila nakukuha, hindi yan sa kung saan saan lang.
Mm.
Namiss talaga namin yung gantong kami, ulam.
Hmm? Ganun ko Ano?
Biruin mo, isang taon kami hindi pinaranas, pinaranas ng K M A.
K M A, sa sobrang busy nila sa sibuyas.
Sibuyas.
Palibasa ay nagyaman na sila.
Sa baha.
Masarap din kilawag.
Mm.
Kilawon.
Oh.
Sarap ang tinaw.
Lahat masarap.
Tikman mo baga.
Hmm. Hmm? Hindi mo naman lang. Ano mamon na, ano ko
Kahit huwag nyo nang pilitin. Kahit ang pilit nyo.
Ano na.
Ano ba yun ako?
Pag dayo, dayo.
Tayo, lumaban.
Wala. Hindi ka talaga pangkuan. Pang larawan. Luging-lugi ka sa amin.
Hmm. Busog na ako sa sabaw. Favorite mo pa naman yung gata, ante. Kaya nga panay sabaw na nga.
Tikman mo din yan eh.
Ito, oh. Tikman ko rin.
Tunay na, sumanultok.
Rinig na rinig ah.
Ano?
Only seafood.
Masarap sana kung may talaba pa, no?
Hmm. Hmm, linisan. Wala ito sa anak sila ako eh. Sarap ng hangin eh.
Ang bagong ko ay nasa ko.
Kasi, ganda.
Kulay green lang ito pa ni Ingrid.
Sarap.
Wala nga.
Ang maganda dito sa ano, kahit katigas-tigas ng shell niya, kalambot ng laman niya, no?
Mm.
Hindi siya yung makulibot. Sakto lang.
Baka mas
Dahil maliliit yung kinuha
Kasi maliliit yun.
baka mas makunat pa yung kwan, bibig.
natin. Hmm.
Yung bibig, eh, may angat ito, wala.
Mm. Diretso.
Mm.
Ano, nalimas. Sarap papakin. Balik tayo bukas ah.
Kal kalong yung pagkuhanan na palisidad doon, ah. Aw nagpaka, aw nagpakamulis ti bangot.
Kahit doon lang sa ano, kahit doon sa Bakawan.
Aw bangutan.
Ayaw nila nagpakaramos kasi hindi ka kasama.
Hmm.
Magsama ka daw para may taga-bitbit ng kwan take out.
Hmm. Sarap ng sabaw.
Mm-hmm.
Buti na ulam kaya.
Mm. Mm.
Mm.
Dati hindi.
Hindi, umano ko. Yung ganyan talaga, oh. Nagkwan ka agad ng kan ko eh.
Ito nga yung pinakamasarap.
Mas gusto ko ito ha.
May
Rice, please.
Kanin, ante.
Yung.
Oy, huwag ka magtayo dyan. Ngayon ka lang nauna ah.
Sino yung florist na nag-comment? May gusto kay Gigi.
Rodolfo.
Rodolfo Flores.
Mm.
Nung nanalo ka ng isang libo, sabi niya may pangpakasalan daw kayo.
Kaya nga, itabi ko daw yung isang libo. Nahulog ko na sa alkansya.
Yung tamang-tama.
Taga saan ka baga sa Rodolfo?
Ay, inipon niya na. May isang libo na kayo.
Inipon ko na.
Flores.
Oo, parang...
Hmm, baka yung ka. <laughs> Atag Flores ito ni.
Ano? Diyan sa baba. <laughs>
Tapos si Kurato, ay Kurato, si Paraot pala niya.
Kita ko nga kanina.
Labalay nyo.
Yun yun.
Yung dyan sa baba.
Nagpunta si Balayo.
Yung matwang daw.
Ha? Sino yun?
Diyan daw sa baba. Yung matwang yung bahay.
Hindi ah.
Ah,
Ay, sino ba?
Hmm.
Ay, yung, mabal ay, yung may dita?
Hmm.
Yung may balbas?
Yung balbas?
ah, si ano?
Hale.
Kagan.
Flores daw yun, Je.
Di ba
Ha?
Flores.
Flores yan?
Flores ba kayo?
Hindi.
Si ano?
Singgarong ba yun?
Anak ni Singgaraw.
Sino nga yun?
Anak kay di ba kay Flores sa ay Flores.
Ano, ano? Si Kuan.
Magpakilala ka nga, Sir Rodolfo. Para hindi sila naghahula kung sino ka.
Tapos, tapos siya pala talaga yun, no?
Ginahulanan tiligaya eh.
Natawa tuloy sila ang Taligaya.
Kaya sa labalay dan.
Uwe, may taas pa yun, no?
Um.
Saan bandang bahay nila?
Doon sa babaan.
Yung dito.
Doon sa Panggulayan.
Dito yung bahay nila.
Saan?
Dito. Diyan sa may Kuan.
Pagbawa mo dyan sa bundok ay.
Really? Hindi niya bahay dito?
Sarili niya yung nandoon, yung ginapagawa
Ah.
Yung nandoon sa
doon.
Mm.
kan siya mo siguro. Pintas nga tatatakwa da nga po na.
Hmm.
Ganun yun.
Saang lugar? Monte Claro?
Ma ma kulang ajan
Mm, diyan sa Panggulayan.
Di ba kay Matino?
ma
Yung pababa dyan pag ano, no?
ma pintura na dyan kaganda yun.
Hindi ko kan.
Hindi ko panahon pa siguro yun.
Ay, ang bagong bahay daw. Ay, maliit lang.
Hmm.
Mm. May taas na yun eh.
Na may taas.
Yung sliding yung bintana.
Buti mo naka-sliding ka ng bintana.
Ano ang pangalan nun?
Kalimutan ko na. Yung sabi mong kasarap sunugin niya.
Kasarap arunan yung balbas niya.
Dungdung siya, dungdung.
Kaya,
<laughs> Yun.
ginaram ko yung lighter ng Taligaya, at arunak man na. Naggemas arunan.
Parang di ko na nakikita yon.
Hindi mo na makita yung kanya, yung mukha niya sa samag.
May naulaman ng tipasingo kadami.
Hindi kayo sama kapon, di sa, kapon, sawaan ka sa alimango.
Kaya nga.
Mm.
Uwe.
Kasi asa hindi na panantad din ada.
Ganito lang ang tubig, oh. Sabi ko sa'yo.
Talag, talag,
Sabi nyo kasi dagat. Hmm?
Lol.
talagang impapas namin yung alimango kapon eh.
Okay. Pati yung maliliit na kwan talaga, ante. Mga kamay, mga kanya.
Kinan nyo.
Kalamag.
Yung kinain namin ng tipaseng.
Hmm? Kurang siguro ah.
Hmm?
Yung ako ah.
Nalalos mi ah. Ibabad ko nga maglambot. Hindi sa galunay. Hmm. Kasi nga nung panagalan na.
Sarap.
Sili. Crunchy.
Masarap tong kabya.
Pasensya na kayo kung ano, kasabihin nyo, wala na kaming kabubusugan.
Masarap kasi na-miss namin.
Ano yun?
Hmm.
Nagtalsik dito ah.
Ayun oh.
Sila?
Hindi.
Yan yung green ng dulo nito oh. <laughs> So, ayan oh, sa kwan mo. Yan.
Wala. Um, um, ano nga bagungon? Tantipasin yata yun ah.
Hmm? Wala rin ako dyan.
Hindi pa ako nagkuhan.
Galing dyan eh.
Ikaw gasulta.
Ay, thank you Lord. Nabsuga ka on.
Naubos ah.
Ayan, paramihan tayo ng ano, shell ng bagungon. Ano ko, pinakamarami na.
Ito, ito pa lang yung sa akin oh. Ito yung kantipasing oh.
Oh, pinakamarami oh.
High blood pa yan. <laughs> Dali ka.
Hindi ante oh. Hindi ko masunod.
Hindi mo nakaka-high blood ba?
Ante Ligaya yung pinakamarami eh.
Hmm.
So ayan mga ka-dragon, sana ay nag-enjoy kayo at nabusog namin kayo sa aming panibagong episode. Hanggang sa muli, ingat po kayo palagi. I will love you
Thank you so much mga ka-dragon!
God bless po.
guys.
We love you all mga ka-dragon!